So what's up mga kasyo? Nandito tayo ngayon sa Tagpangi National High School. Ah, binisita natin at nag-courtesy call tayo sa O I C ah, principal nila na si Mama Maricel Ursabia. At kinausap natin ang kanilang ah, security guard para po makapasok tayo at maganda yung ugnayan natin sa kanila. Para sa ating ah, gustong iparating sa kanila na i-promote natin ang ah, online awitan challenge ng P K G Northern Mindanao para sa kanilang mga estudyante na mayroong talento. Kaya nandito na po tayo. Masaya po na nakipag-usap sa atin si Ma'am Maricel at ang ah, buong ah, mga guro ng ah, paaralang ito. Tinanggap nila ang ah, presensya ng P K G Northern Mindanao sa kanilang paaralan para po ah, maipakita natin kung ano ang ating mga programa na mayroong kaugnayan sa mga mag-aaral. Nagpapasalamat po tayo sa kanila. Mabait po ang ah, ating mga guro, principal, ang kanilang ah, campus guard na nagbabantay para sa seguridad sa mga kabataan. At masaya po tayo nakipag-usap sa kanila dahil masayahin din po ang ating mga teachers. Siyempre kasama din ang ating mga tropang P K G Northern Mindanao na si Patrolman Nicole Villanueva at Patrolman ah, Joshua Fajardo. Very snappy nating ah, kasamahan sa P K G Northern Mindanao para po ma-promote natin ito. At dito po tinanggap nila ang ating tarpaulin at ah, masaya din po sila na nalaman nilang may programang ganito. Kaya siyempre ituloy-tuloy natin itong magandang ugnayan between sa mga teachers, students at ang ating kapulisan. Dahil ito pong paraan na ito ang isa sa makapagpatibay sa relasyon ng ating ah, komunidad, lalo na sa kabataan at sa ating mga teachers na sila po ang nagtuturo sa mga kabataan kung paano ah, gumawa ng tama at ano ba ang dapat malaman para po pagdating ng araw magagamit nila sa kanilang personal na buhay. Kaya nagpapasalamat po tayo sa kanila. At nang, ah, nagbigay po tayo ng sticker ng ah, vlog natin. At ah, wala nang ibang sticker, isa lang. Kaya isa lang po yung nabigay natin. Maraming salamat po sa ating mga teachers na tumanggap po sa P K G Northern Mindanao sa kanilang ah, campus. At sana po hindi lang ito ang ah, katapusan, kundi ito po ay pag-uumpisa po sa ating ah, matibay na ugnayan ng mga paaralan sa Cagayan de Oro at sa iba't iba pang bahagi ng ah, Hilagang Mindanao. Siyempre, yung mga teachers natin dito, grabe, ang saya nila na nakikita nila yung ah, programa ng P K G Northern Mindanao na gustong-gusto nila ito dahil po ito ang paraan na makadevelop din ng mga kabataan sa kanilang mga skills. At ito na, dinikit natin dun sa entrance mismo kasama ang ating mga campus guard. Sila po ang nagdikit at ah, hindi na tayo nahihirapan doon kasi masaya nilang tinanggap at tinulungan tayo para po madikit sa kanilang ah, harapan ang tarpaulin sa online awitan challenge. Kaya tara na, mag-register ka na at umpisahan na ang ating programang Online Awitan Challenge sa P K G Northern Mindanao with our Chief Police Colonel Virgilio Buena, ang Chief R P C A D O Region ten at ang ating uh, supervisor na si N U P Shinalin Falconiti. Maraming salamat at God bless everyone.